Kain na na! <laughs> Kain na na! Kain na na! Luto na ang miswa. Ito na po yung miswa with sardinas. Siyempre, ang sardinas na to at itong miswa na to ay ito yung ginrocery ko doon pagpunta ko sa kay Inday Gabel and bigay ni Ma'am Cynthia Cruz Alberto and ni Ate Wegweg and the others. Meron pa ulit. And yo, this is my first time na nagluluto gamit itong glass. <laughs> Kinabahan ako, baka sasabog. Okay. Kaya, thank you so much, Ma'am Mahusay Mardy. Binigyan niya ako ng glass. No, very ano, very in-upgrade ni Ma'am Mardy yung ano ko, yung aking kulon or call or ang tawag, palayok. Kasi ang pag nagluluto ako, day, ang ginagamit ko palayok. Palayok. Especially pag magpaksiw. Sabi ni Ma'am Mardy, "Ate Cha, bigyan kita ng ganyan." <laughs> Kaya, Ma'am Mardy, thank you so much. Ito na, ginamit ko na, Ma'am Mardy. Thank you so much. At yon, kain na tayo. Ang lamig dito sa bukid. Oh. Kung nakita ninyo yung video ko kanina, kaninang umaga yon, sobrang ang aga namin gumising ni Buka. Ang kanin ko bahaw. Ay, isda, paksiw. Meron na akong bagong gagamitin pag magpaksiw ako. Ang gagamitin ko na ay ang glass.
Kaya maraming salamat sa mga tao na nagmamahal sa akin. Thank you for your love. Mahal to, no? Ganito, no? Miswa. Next time, lagyan ko siya ng patola. Walang patola eh. Magpatanim pa ako ng patola. Ang aga kong naligo. Kasi may nangyari. Hindi ko na sasabihin kung ano yung nangyari. Ayaw ko sana maligo kasi sobrang lamig. Pero kailangan. Kasi nakalabas na siya eh. Excited ako na gagamitin ito. Kasi nga, first time kong magluto sa buhay ko na gamit ito. Kaya thank you so much, Ma'am Mardy. You upgrade my palayok into glass. Hindi pala siya maano, no? Hindi siya mabibiyak. Kala ko mabiyak. Ang init. Sorry.
Umulan din ba sa inyo? Sa Cebu City daw, ulan ng ulan at sa Lapu-Lapu. Ay ko na. Busog na ako. Ganito ako ngayon, no? Lately, ganito ako kumain. Pag feel ko na busog na ako, ayaw ko na. Kasi pag pinipilit ko yung ano ko, na kakainin ko yan, lalabas din. Kaya, ayoko na. Mamaya, yung snacks ko mamaya, saging. Ayan. At saka, yung marang, hinog na. Kaya, thank you so much, Ma'am Mardy. Binigyan din ako ni Inday Ngabil ng, hindi glass, pero yung <clears throat> mamahalin din na mga, para siyang stainless, na sabi ni Inday Ngabil, safe yon kahit anong lulutuin. Kaso lang, mahiya akong kunin kasi na, ginamit na nila doon sa bayan. Alangan kunin ko yun na, hala, baka sabihin ako na, hala, pangit ng ugali. <laughs> Ginamit na doon sa bahay ng inay. Yung binigay ni Inday Ngabil, ano yun, isang set din yun. Apat ata. So yun yung ginamit nila ngayon doon sa bayan. Galing din yung Australia. Kaya maraming salamat sa inyong pagmamahal sa akin. Yan, tatanawin ko po yan na utang na loob na hindi ko masusuklian kahit magkano yung ano, halaga. Kaya thank you for all your love. Yes, ito, na-amaze talaga ako nito. Ang ano niya, ang brand niya kay Vision. Vision pala, Vision Corning. Ah, US pala siya na brand. US brand.
Kaya I'm so happy. Then, meron siyang takip. Di ba ganyan? Ang galing. Tapos yung ano niya, yung hawakan niya, hindi siya iinit. Sobrang tibay niya. Kasi biruin niyo, ano siya, glass. Tapos, di ba, karamihan sa glass, yung mga ordinary, kagaya nito, mga ordinaryong glass, pag anuhin mo siya, pag nilagyan mo siya ng kumukulong tubig, ay mabibiyak, no? Ito hindi. Talagang legit. Kaya thank you so much, Ma'am Mardy. Maraming salamat. Kuha tayo na isa. Isa lang muna. Sobrang lamig. Grabe. Pero nga, nagpakulo ako ng dalawang batch ng tubig. Kasi yung takuri ko ay maliit lang. Siguro mga ano yan, 4 liters. 4 liters ba yung takuri ko? Tapos yun. Naitatawid ko din na maligo kahit malamig. Okay? So, yan lang muna for now. And see you again later. Papakainin ko muna yung mga alaga ko. Sobrang ganda kaninang umaga, day. Sabi ko, pwede na akong hindi pupunta ng Baguio. Kasi parang nasa Baguio City na rin ako, di ba? Yung kakapal ng fog. Nakita niyo yung video ko kanina. Kakapal ng fog. Sasabi mo na perfect talaga siya. Na parang nasa Baguio ka. Kaya na-amaze talaga ako. Ma'am Mardy, thank you so much. Ginamit ko na. Ito na yung lutuan ko pag nagpaksiw ako. Kasi this is very safe. Thank you so much. Saging. Si Bukatech. This is for Bukatech pala. Box.
Labasin ko na si Bak! Dara. Dara, dara, dara. Dara, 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 dara. Dara. Sa'yo yan. O sige, babay na. Maghugas muna ako. Bye! Once again, Ma'am Mardy, ito na po, ginamit ko na ang binigay niyong glass cookware. Bibi, ingatan mo, Bibi, ha? Wait. Bye.